Tuwing sasapit ang Nobyembre, inaabangan na ng security guard na si L J ang thirteenth month pay. Anya, malaking tulong kasi ito sa pagbabudget ng kanilang pamilya.
Siyempre ako, bilang ako si bilang single mother, ah, priority ko yung mga anak ko talaga.
So, pang pamilya niyo, ma'am?
Opo, para sa pag-aaral nila, sa pangangailangan sa loob ng bahay, sa ma sa mga pang-emergency, gano'n.
Si Julius naman, gagamitin ang thirteenth month pay ngayong Pasko.
Regarding naman sa thirteenth month pay, kung ibibigay na nila sa ngayong December, siguro sa sa importanteng paggagamitan, gaya ng mga food siguro, <laughs> pagkain.
Pambayad ng utang, sir, gano'n.
Uh, sa ngayon, wala pa namang utang. <laughs> Siguro, uh, Noche Buena siguro sa December.
Mga gano'n, sir.
Ayon sa DOLE, ang thirteenth month pay ay katumbas ng isang buwang basic pay ng isang empleyado. Malalaman ito kung imumultiply ang basic pay sa kung ilang buwang nagtrabaho ang empleyado at saka i-divide ito sa twelve months. Halimbawa, kung ang isang empleyado ay sumasahod ng dalawampung libong piso kada buwan at nagtrabaho lang ito ng limang buwan, papatak ang kanyang thirteenth month pay ng higit sa eight thousand three hundred thirty-three pesos.
Pwedeng parehas yan, ano? As long as the thirteenth month pay is equivalent to the Christmas bonus, uh, they have already, the company or the establishment already complied with the requirement ng ating uh, batas. Ano? But then, there are some companies who are willing to give uh, thirteenth month pay and at the same time, they are willing also to give bonus pa. Then, walang problema pag ganun.
Ngayong malapit na ang Pasko, nanawagan ang ahensya sa mga employers na ibigay ng mas maaga ang thirteenth month pay. Ayon sa ahensya, mas mabibigyan kasi ng sapat na panahon ang mga empleyado para makapag-budget sa kanilang mga gastusin. Ayon sa Presidential Decree eight five one o thirteenth month Pay Law, dapat na maibigay ng employer ang thirteenth month pay bago ang ikadalawamput apat ng Disyembre o mas maaga pa sa itinakdang deadline.
Yun po yung ating kwan, ano, yung ating labor advisory ngayon, ano. We have the Labor Advisory twenty-five of twenty twenty-three na sinasabi na kung pwede, kung pwede agahan ang pagbibigay. Okay? So yun lang naman po ang take ng kwan natin ng uh, ating opisina. Uh, pinapakiusapan lahat ng ating mga establishments na kung may kakayanan naman ibigay na mas maaga, then bakit hindi?
Nagbigay paalala naman ang isang financial advisor sa wastong paggamit ng thirteenth month pay.
Invest sa sarili natin. First, um, gusto kong sabihin na kung meron kang mga pinagkakabayarang utang, no, this is the perfect opportunity na kumurot ka ng percentage. I am not saying na nabuko yung kukuhanin mo, pero pero dapat maglagay ka ng certain percentage para sa pambayad mo ng utang. That's number one. Number two, pero dapat magtabi ka na rin ng percentage kung magkano ba yung ilalagay mo sa savings and, and investment mo na pwede mong itabi.
Nakabukas naman ang DOLE sa mga reklamo at hinaing ng mga empleyadong hindi makakatanggap ng thirteenth month pay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.